Oh my God! Wow!
Dito tayo ngayon sa Welcome Alibuag Cold Spring. So, papasok tayo ngayon sa Barangay Duka.
Barangay Duka, Medina, Misamis Oriental.
Yes. Yeah, good morning po or magandang umaga po sa lahat. Nandito naman tayo, second vlog. Galing tayo ng Duka. Dito naman tayo pumunta na Alibuag Cold Spring. So, dito tayo ngayon sa Barangay Duka, Medina.
Misamis Oriental.
Yes, dito tayo. So, magbabayad muna tayo dito sa entrance para hindi tayo mahuli ng pulis. <laughs>
Okay, so okay, sandali nga pala. Isang napakagandang umaga po, sir, ma'am. Welcome po tayo. Andito po tayo ngayon sa Marie Goldstar TV sa YouTube po, ma'am. So, okay, so magtatanong lang po tayo ng konti, ma'am. Magkano po yung bayarin natin dito, ma'am, kung mayroon, ma'am?
35 intrance, sir, per head.
35. Ayan, sa adult po yun, ma'am. Sa mga bata.
Kuan, sir. 10 paubos, 15.
Ayan, 15 pesos po.
And 11 pataas, counted na na siya sa adult.
Ah, okay. So, 30, mga rin, 35.
35 per head.
Ayun. So, senior citizen, baka magtatanong pa rin.
Ah, 30, sa senior lang, pila lang.
<laughs>
20% discount.
Oh yeah, senior acoustic.
Ah, oh, iba ka talaga, Kastig.
Senior.
Pag may discount na, nagiging senior ka na. So at least malinaw po 'yon. May discount nga pala sa senior citizen. So pagkita lang kayo ng senior citizens ID, <laughs> ganun ba 'yun? Hindi, pero lang ako lang yung nagsabi nun. Hindi po sila nagsabi.
Walay ID basta makaroon sa senior.
Oh, kahit pala ang bait pala talaga nila dito. Kitang-kita naman sa pagmumukha po kahit ako, kitang-kita naman na senior na po tayo.
Hindi naman siya papikitan kayo, sir, no?
<laughs> Hindi, biro lang.
Pwede na papikitan.
Okay, ma'am, baka yung mga casting po natin, ma'am, na galing po sa ibang lugar na gusto pong pumunta dito, lalo na yung mga mahilig po sa mga ganitong lugar, magtatanong.
Pikitan.
Kastig, kasi malayo kami, baka gusto naming sulitin dyan kasi sobrang ganda. Bukas na kami uuwi, may matutulugan po ba kami dyan?
Meron, sir, na, sa Dukabi Resort.
Ayun, sa Duka Bay. Pero dito, ma'am, wala dito.
Wala, sir, wala overnight dire.
So, doon pala sa Duka Bay. So, mga kastig, huwag kayong mag-alala. Hindi pa isang minuto, marating niyo na ang Duka Bay galing dito po sa, ano ba to, Alibuag. Ayan, so malapit lang po. Doon na lang kayo matutulog.
Ang ganda sa Dukabi.
Siya nga pala, galing man tayo doon. Okay, so magtatanong pa rin sila kasi, okay na kastig, doon na lang kami matutulog. Ang tanong dyan, may makakain po ba kami dyan?
Seryo.
<laughs> Meron, sir.
So ano yon? Yung may snacks lang po, ma'am.
Snacks lang.
Ayun. So malinaw po mga kastig, magbaon na lang tayo dito. Ngayon, kung hindi pa rin kayo magbaon, wala ring problema. Kasi galing tayo doon sa Duka Bay Resort, pwede rin kayo doon. So hindi na kailangan nyo ng baon. Punta na lang kayo doon, doon na lang kayo kakain kasi sobrang lapit lang naman kasi.
Okay, so malinaw na po yun. Magbaon na lang po sila. Kung hindi man, doon na lang sila sa Duka Bay, magkain at matutulog po. Okay, so ngayon ma'am, yung mga cottages po natin, magkano po? Kung meron man.
Ang cottage, sir, 300. And yung table, 200.
300. Okay, 200 at saka 300. So ilang ang tao magkasya po doon, ma'am?
Sa table, mga unom.
6 na tao po.
Oo, then sa kuan, sa cottage.
Magkano?
Kailangan mga abot og 20 lang na.
So mga ganun, kulang-kulang o higit kumulang, mga ganun. Okay, so malaki na rin yon. Okay, 300, mura lang naman. Okay, so ano po yung makikita natin sa loob, ma'am? Kahit napapunta po tayo doon, pero baka may gusto kang iparating na hindi ko po naitanong sa'yo.
Pa nasabi.
Ano yung makikita natin sa loob na hindi ko naitanong?
Dili na di ko alam.
Sir, Prutan.
<laughs> Zero, sir.
Wala lang, magano ang tubig, wala lang paghinambog.
Okay, tubig lang.
Malamig ang tubig, parang ice water.
Oo, at saka okay. Okay, so wala bang kayak doon, mga ano, mga ganyan?
Wala, wala, wala.
Okay, so yung tubig po ipakita natin kasi dahil
Natural ba yan? Natural?
Ah, natural lang.
ipinapakita nila, tingnan natin yan dahil sobrang ganda siguro.
Gold.
Okay, ma'am, so isang
Pangalan ni ma'am.
Gold.
nga pala, pangalan natin, ma'am. Pangalan natin.
Ellen.
Ayan, baka may gusto kang i-shout out.
Shout out mga kaibigan, kung gusto mo mag-ani diri sa Alibuag,
Kaibigan, kapamilya. Ayun, punta na kayo. So, yun.
punta na kayo. <laughs>
Ayun, kasi mura-mura lang po.
Kasi maginaw pa to sa syuta niyo, joke.
Oh, ayun. Okay, so salamat po, ma'am. At saka si Sir din.
Sir, mo shout out ko, sir.
Sir, pangalan, sir. Pangalan, pangalan.
Fernando Flores.
Okay, harap po dito, sir.
Ato bang, sir, kay sir.
Harap sa camera. Ayan.
Fernando po.
Ayun.
Shout out.
<laughs> Taga
So, taga saan po tayo, sir?
Signal dire, madam.
Barangay Kabug,
Madam?
Kabog. So, baka may
Medina, Misamis Oriental.
Signal dire, madam.
ayun, baka may gusto kang batiin, sir. I-shout out.
Ang magdata lang na so naa si wifi dito.
Sa mga tao ko, punta na kayo dito kasi malamig ang tubig namin dito.
Dili sa imo dili mabot ng signal.
Ayun, lalo na ha, malapit na mag-summer, sir,
Parang
Mayod ka, try mo.
ano?
parang ice water.
Ang tulod ko mo ni ako ikuan.
Ayun, so puntahan natin yan.
Ah.
So, excited na po ako na makikita natin.
Ah, kanang Maribla.
Ayan, so pasok tayo sa loob.
Pero maapod na to nito mga next mga di susunod na araw pud kay gikan pa murag about.
Okay, so pagpasok nyo dito sa gate, ayan, kita nyo? Ayan. Ayan, so punta tayo dito sa loob. Ayan, ito yung bandang kanan po. Ayan. So, ito po yung nasa cashier. Teka, nagbayad na ba tayo kasi gala pa?
Ay, hindi kailangan sir kasi mag-vlog naman.
Okay, so maraming salamat nga pala. So maraming salamat po, sir. Maraming salamat. Magandang umaga po. Ayan, so dito, punta tayo dito sa loob. Ayan. So makikita natin dito yung mga staff po nila. Ayan. Sobrang ganda kasi dito sa loob. Hanggang sa loob po yung mga sasakyan nyo. Hanggang dito. Ayan, kung gusto nyo naman ng mga salbabida, <laughs> ano ba ito? Ayan, oh. Ayan. Oh, yun. Kita ninyo yan. So, pwede kayo dito. So, walang problema. Pag-abang na kayo dyan. Ayan. So, teka, saan ba tayo dadaan dito? <laughs> Hirapan ako. Ayan. Teka, puntahan natin yan. Sandali.
Ayan, so dalawa kasi yung daanan dito. Ayan, may doon sa bandang kaliwa po. Meron din dito sa bandang kanan. Ayan. So, parang may standby area po dito. So, pwede kayo mag-snacks po dito. Ayan, sobrang ganda po dito. Hello po, Tay. Magandang umaga po. Welcome po tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan, so may ano pala dito? May kantin. Ayan, so yung mga kaibigan natin na magtatanong po. Ayan, Kastig, mayroon ba tayong ano dyan? So, alam ko na yung mga nasa isip nyo. Mayroon dito, ayan oh. <laughs> Huwag na kayo magdala, marami dito. Ayan oh. So, makikita natin dyan. So, sa kantin nila. Ayan. Teka, sandali, parang ayaw ko na magpayong. Hirapan ako sa camera. Teka, sandali. Oh, siya nga pala, ito yung mga snacks nila dito. Kung gusto nyo na bumili ng mga pang-snacks, pwede dito. Ayan. Oh, so, ito yung makikita nyo dito pagdating nyo sa loob. Ayan. Papakita natin. Ayan. So, papunta na tayo doon sa kanilang cold spring. Ayan. So, ito yung CR nila. Dito yung mga panggamit po sa pampaligo. Ayan, puntahan natin. Magtatanong tayo ng konti kung ano itong andito. So, ano yung mga andito, sir? Siyempre, ito, mga salbabida. Paabangan po ito. Magkano yung isa?
Ah, nakuan, di ka pareho, sir.
Yung malaki.
Na kuan 50, na 30.
Ah, okay. So, yung mga ganito?
Na kuan na yun, kining dalahan nyo, do ka 50.
Ah, okay. So, yung mga ganyan, sir, yung mga parang life jacket. Kano yan?
O 40.
40 yung mga isang ganyan.
Oo.
Ayan. So, ano nga palang pangalan natin, sir?
Roldan, sir, Roldan Calio.
Taga saan po tayo?
Taga Camiguin ko pero dinhi ko numuyo sa Medina.
Ayan. So, hi.
Duka.
Baka may gusto kang batiin, sir. Shout out mo, mga pamilya mo ba, kaibigan, kamag-anak. Hi po sa kanila.
Ay, mayong buntag sa tanan.
Ah. <laughs> Ayun, dito ka na sa Marie Goldstar TV.
Sa Medina.
Oh, dito ka na sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan, wag lang kalimutan manood, mag-subscribe po. Ayan, so punta kami doon sa punta na lang ako doon sa baba, sir.
Oo po.
Ayan, so may nakikita ko doon na parang mga square na mga simento. Ano yan? Parang mga cottages.
Oo, kate, sir.
Ayun, so ayan. Pasukin natin makastig sa loob para makikita po natin kung ano ang mayroon doon. Teka, sandali. Picture muna tayo dito. Ayan.
Sa Alibuag.
Kung ano yan. Oh, ito. Ayun. So dito. Ayan, pakita natin sa kanila na totoo na andito tayo. Ayan. Alibuag. Ayun.
So, punta tayo sa loob. Ayan. Ayan. So, pag baba nyo dito mga kastig, dandaan kayo ha. Kasi baka medyo madulas. So, dandaan kayo dito pagbaba. Ayan. So, pakita natin. Swerte tayo ngayon dahil wala masyadong tao kasi Lunes ngayon. <laughs> So, ayan. So, punta tayo <laughs> sa baba. So, wala tayong mapa-shoutout dito kasi <laughs> mangilan-ngilan lang po yung mga tao nandito. Ayan, teka, sandali. Punta tayo sa baba. Hello po, sir. Magandang umaga po.
Sir.
Ayan, so stop po ba tayo dito, sir?
Okay.
Ayan, so ano pangalan natin?
Ibin sir.
Ayan, taga saan po tayo?
Taga Gasa.
Ayun, so baka may gusto kang i-shout out, sir, sa kaibigan mo, kapamilya, kamag-anak. Basta baka
Shout out to kang Kapitan Donald Tunday.
yun. So taga saan po?
Taga Gasa, Porcono.
Ayun, hi po Kapitan. So andito na po si pangalan.
Alvin Lusa.
Ayun. So dito pala sa, huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. So sabihin mo na lang sila, sir, na pwedeng manood sa ano natin. Antayin-antayin lang natin ito kasi may nauna pang mga videos natin, sir, ha?
Okay, sir. Thank you.
Oh, maraming salamat. Yun, ang ganda pala dito. Sus, ngayon ko pala nakita. Hindi ko pinagsisihan na pumunta tayo dito mga kastig kasi sobrang ganda. At saka mura lang po yung bayarin dito. Ayan, tingnan nyo to. Sobrang linaw nito, sir, ah. Saan galing yung tubig dito, sir? Galing ba sa ilalim?
Sa ilalim, sir.
O, kaya nga, kasi spring to, ano? <laughs> Oo nga. Sobrang ganda kasi mga kastig. At ang linaw ng tubig. Yan, oh. Sobrang ganda dito. Nako, gaano kalalim ito, sir?
6 feet, sir.
6 feet. Naku, parang ang babaw lang tingnan, ano? Parang yung kaibigan mo ba na mababaw lang pala yung pag ano sa'yo? <laughs> Hindi, biro lang. Kung wari, eh, matalik mong kaibigan, yun pala. Hindi, biro lang. Ayan ah. Sobrang ganda dito, oh. Tsaka ang lamig ng tubig. Totoo nga yung sinabi ni sir na parang ice water yung tubig dito. Yan. Ika, iikutin natin yan. Ayan, taka. Nako, may ano pa sa gitna. Ayan, no diving. Akala ko pwedeng mag-dive dyan. <laughs> No diving. Malinaw po yan pagkasabi. Ayan, sobrang linaw dito. Teka, iikutin natin. Pakita natin kung ano yung mayroon dito. Ayan. Eh, yung mga maliliit na mga upuan at tsaka misa dito, sir. Ito yung sinasabing, magkano ba yun? 100 ba yun? Ayan, nasabi na yun ni ma'am kanina. Ay, review niyo na lang sa video natin. Teka, punta tayo dito sa gitna. Teka, sandali. Dito. Ayun, sa may tulay. Pwede kayo roon. Teka, sandali.
Yan, sobrang ganda. So kung nakarating tayo dito kahapon, siguro maraming tao. Sir, kahapon maraming tao dito, ano? Ayun, sabi ko na eh, kasi linggo kahapon. So ngayon, wala na tayong magawa kasi umuwi na sila, tayo na lang. So nga pala, kung gusto niyo suluhin <laughs> dito, huwag kayo pumunta ng Sabado at Linggo. Okay, kasi maraming tao dito. Ngayon kung gusto niyo naman na para mas lalong masaya, Sabado at Linggo kayo pumunta dito para daming tao. Para na rin kayong maraming kamag-anak dito. <laughs> Kasi marami kayong maliligo. Ayan. So, may siyempre, may hawakan dito, pababa, ayan. Itong tubig dito, sir, hanggang ganyan lang kalalim, sir. Hindi ba yan lumalaki?
Malaki, sir. Tao, sir.
Pag malaki yung pag high tide, lumalaki yung dagat, lumalaki din yung tubig dito, sir. Pero lilinawin natin, sir, ito ba'y tubig tabang o ito ba'y maalat?
Maalat, sir, pag may dagat ng tao, sir.
Ibig sabihin halo pala ito. May tubig dagat at saka tubig tabang. Tama ba, sir? Ayun, so maganda pala ito sa katawan kasi may halo na na umaalat po na tubig. Ayan, so ikot tayo sa kabila. So dalawa pala dito, may kantin pala dito sa kabila. Ayan, oh. Ayan, so pwede tayo dito. Ayan, so kung may gusto niyo hugasan ng mga pagkain nyo, andyan, oh. Ayan. So ikot tayo dito mga kastig sa kabila. So pakita natin kung ano yung andito. Hello po, madam. May naliligo po dito. Swerte ako, may isang naliligo dito ngayong umaga. So preskong presko po si ma'am. Nga pala, ito ba yung maalat, ma'am, pag umaga?
Hindi.
Matabang lang po. Aalat lang po siya pag narating po ng dagat. Siyempre, ganun din yon. Alangan naman lagyan natin ng asin. <laughs> Hindi, ibig ko sabihin mga kastig, kasi inaabot siya ng dagat kapag lumalaki. Ayun, nasabi na yan ni sir at saka ni ma'am. Okay.
Saan kayo, sir?
Taga Mindanao lang po tayo, ma'am. Andito po tayo sa Marie Goldstar TV natin, ma'am, sa vlog po, sa YouTube channel natin, ma'am, Marie Goldstar TV. Baka gusto mong panoorin to, taka sandali. Ma'am, anong pangalan natin? Taka, lapit ka dito ng konti.
Bibi.
Taka sandali, ako na lang. <laughs> Teka, sandali, sandali. Bibi, ayan, halika ka dito, ma'am. Bibi Apelido.
Robin.
Ayun, taga saan po tayo?
Paborito lang.
Taga dito, ayan. Baka may gusto kang batiin, ma'am, i-shout out. Kaibigan, kamag-anak, kapamilya, baka may gusto kang batiin.
Binabati ko lang yung malayo sa akin, ng mga kapatid ko.
Oh, saan po sila?
Nandun sa Maynila.
Ayun.
Si Policarpio, si Cebu.
Ayan. Ayan.
Marami akong kapatid.
Ayun, sa Cebu. Ayun, hi po sa kanila. Andito na po si Ma'am sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. So, wag lang kalimutan panoorin at mag-shout out na rin kayo kung gusto nyo. At mag-subscribe na rin sa Marie Goldstar TV. Okay, ma'am. Maraming salamat po, mama. Okay, antay-antayin lang natin ito ng ilang araw, ma'am, para may upload natin kasi may nauna pa dito. Okay, ma'am, oh, maraming salamat po.
Anong pangalan ng
Marie Goldstar TV, teka. Okay, so dito tayo. Ikot, ikot. Ayan. Punta tayo dito. Sobrang ganda kasi. Ayan. So, ganun pa rin, katulad sa kabila. Yan, upuan simento. Ganun din yung misa po dito. At saka yung sa kabila po, ayan, yung mga nipa. Alam niyo na siguro kung anong ibig sabihin ng nipa. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ah, nga pala, si Kastig hindi na sumama dito. Kinakapoy na raw siya. Ayan, so dito. Ayan, ayan, ayan. So pagod na raw siya. Ayan na niyang sumama sa akin dito. Doon na lang siya sa bandang itaas, naghantay sa atin. Nga pala, Kastig, itong mga ganito, parang box-box, ay nasa 10 po. Yung isang street po. Siguro yung sa kabila, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siguro kulang-kulang 20 po yung andun sa kabila po. Ayan, so maganda po dito. Ayan. Gusto nyo na yung pamilya nyo lang andito, wala masyadong tao, punta kayo ng Lunes hanggang Biyernes. Pero kung gusto nyo ng maramihan, Linggo, Sabado, Linggo kayo dito. Ayan, so para marami kayo dito, mag-i-enjoy po kayo. Maganda kasi dito. Ayan, yung, lalo na yung nasa malapit lang po dito, punta na kayo dito sa lugar na ito. Ayan. So, punta tayo dito po sa dulo. Ayan. Ayan, ito po sa harapan. Ayun. Sobrang lawak po, kahit isang barangay. <laughs> Eh, kahit ilang barangay pa kayo dito, sabay-sabay. <laughs> Pwede kayo dito kasi sobrang lawak. Yan, oh. At saka sinabi na ni ma'am na ni sir na 6 feet po ang lalim po nito. Kahit sabihin natin 5 feet lang, malalim pa rin yun para sa mga bata. Siya pala may mababaw dun sa baba po, yung pinagliguan ni ma'am. Nasa 3 feet lang po yun. So ngayon, pag malaki yung dagat, sigurado ako lalaki din yun. So lalalim. So kaya konting ingat lang po sa mga bata natin. At least alam nyo na na ganun yun. Pag pumunta kayo dito, alam nyo na na ganyan ang sitwasyon po dito sa tubig.
Ayan, dito, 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 dito. At saka dito po, sa gilid po ito yung makikita nyo. Kung gusto nyo dito kayo sa ilalim ng mga kahoy, puno, ayan, marami. At saka may grill house dito. Ayan. So yung ihawan. Ayan o, pwede kayo dyan. Dala kayo ng isang baka. <laughs> Ihawin nyo dyan. <laughs> Ayan o. So, pwede dyan. So, pala ito, oh, mga malalaking kahoy dito, kaya sobrang lamig dito. Ayan oh. Sobrang lamig dito. Ayan. So, akyat na tayo sa taas. So, balikan na natin si Kaastig. Sir, maraming salamat po sa inyo, sir. So, wag lang kalimutan, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Yes, salamat. Ayan. Kita niyo na siguro ito. Oh. Sobrang ganda. Malinaw yung tubig, malinis. Wala akong masabi. Dahil pauwi na tayo, akyat na tayo doon sa bandang itaas. 1, 2, 3, oh, kulang-kulang 20 steps to. Akyat tayo papuntang kalsada, pauwi na tayo. Naku, may manok dito. Ayan, sobrang bilis ng manok tumakbo. Parang alam niya na ang sarap ng sabaw. <laughs> Ayan, so kausapin niyo lang yung may-ari <laughs> kung gusto niyo ng manok Bisaya. Ayan, paalis na po tayo. Mga kaastig, papunta na tayo sa ibang lugar. Ayan. So yung mga sasakyan nyo dito, kahit 10, 20, pwede dito. Sabay kayo dito papunta.
Nakita nyo na ang Alibuag Cold Spring. So, kita nyo, hindi ko na-explain na. <laughs> So, shout out muna ako dito sa nagbabantay dito sa ano, yung cashier nila dito sa Alibuag, si Madam. Maraming salamat po sa inyo. Tsaka si Sir, nagdala na ng walis. So, yan na mga kaastig. Shout out ako dyan sa lahat ng mga palagi nagsubaybay sa ating munting channel, ang Marie Goldstar TV. At saka lahat ng mga subscriber ko. At saka alam ko mga kaastig, tumitingin lang kayo, hindi kayo nag-subscribe. I-subscribe nyo naman ako. At saka huwag nyo lang hindi kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow. At saka yung gusto mag-shoutout, comment lang kayo doon below. Tapos syempre, tingin-tingin lang kayo sa aming ano, yung ina-upload. At saka yung bago pa lang sa aming channel, marami tayong upload dyan. Scroll down nyo na lang, pili-pili lang kayo kasi medyo hindi pa yan maubos kasi mga 100 na ata yan ka-video na upload namin. At saka yung tagal-tagal na sa aming ano, yung tagapagsubaybay namin, baka may nakalimutan pa kayo sa iba naming video, scroll down nyo na lang ulit. Saka hanapin nyo nung hindi pa nyo na nakita kasi mas marami pa dyan ang in-upload natin. So, <clears throat> pagpasensyahan nyo na na yung ibang video natin, merong Wala <laughs> ano, tinig kasi hindi ma-explain natin. <laughs> Yes.
Nagka-problema po yung video cam natin.
At saka may portion na walang boses dahil sa mga disclaimer po. So may mga music na hindi pwede ilagay. So yun lang. Maraming salamat nga pala sa lahat ng palagi nagsubaybay. Shout out dyan sa Surigao City. Yung ano, suki namin sa Alma. At saka yung mga kapatid niya, mga pamangkin niya, mga friend. Maraming salamat sa pag-subscribe niyo at saka you're my diehard. <laughs> At saka yung mga kapitbahay namin, sila Auntie Bingbing Tagolo, sila Maming, Junior, at saka lahat, Ma'am Lisandra. So hindi ko na ma-mention lahat kasi medyo umulan na, basa na tayo. At saka, yun na, kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap. Ay, hindi pala, kalimutan ko kasi, shout out nga pala ako dyan sa, ano, yung kapatid ko nakauwi na pala sa Biabid, yung taga lahat ng taga Biabid, yung mga subscriber ko, yung mga Dumagit family, hello po sa inyong lahat, saka yung kapatid ko si Attorney John Rebel Bustelio, hello po Brad. Baka may ano ah. <laughs> Baka may pasalubong ako dyan <laughs> kasi may pinipirmahan ka, joke.
Pasalubong, pasalubong.
<laughs> At saka yung ano, yung asawa niya, yung si Kagawad Elma Bustillo, Bayaw, yung mga pamangkin ko, lahat ko na lang, at saka yung mga anak ko sa bahay, si Kuya Jane, Princess, at Matit, at saka yung mga kasamahan ko sa bahay, si Aljuni, saka si Alili, saka yung palablab namin, si Buringog, at saka si Marot, at saka, wala na akong nakalimutan, Kastig. Baka may shout out ka pa.
Oo nga, shout out nga pala sa mga kaibigan natin sa Surigao del Sur, sa Davao de Oro, sa Agusan Sur, sa Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Island, dito po sa Misamis Oriental, sa Claveria po, sa Butuan City, sa lahat po ng mga lugar na napupuntahan po natin. At kahit yung hindi po natin napuntahan at nanonood po dito, hi po sa inyong lahat. At lalo na dito sa may Alibuag Cold Spring at saka sa ano ba yon sa may doon sa may yung isa galing tayo Dukabi Resort.
Medina Dukabi. Dukabi Resort.
Ayan, so hi po sa kanilang lahat at sa inyo pong lahat. So sana ang Panginoon ay laging gumagabay sa atin at kasama sa araw-araw. Maraming salamat at napakagandang umaga po.